Actual video footage ng katawan ng mga totoong aliens na recover ng mga sundalong Amerikano. Gaano nga kaya ito katotoo? Ikaw na ang humusga matapos mong mapanood ang video footage sa episode na ito. Halos nasa isandaang libong kaso na nga ng mga U F O at alien sightings sa iba't ibang panig ng ating mundo. Mayroon pang mga kaso ng mga taong kiniklaim na sila ay kinidnap ng mga aliens. Ganito na karami ang mga claims at ang mga di umano'y ebidensya na magpapatotoo na nag-i-exist talaga ang buhay sa ibang planeta. Mula sa mga video ng alien autopsy hanggang sa mga video ng mga fighter jet na humahabol sa pinaghihinalaang mga U F O, ang lahat ng ito ay humihingi ng kasagutan sa katanungan kung totoo ba talagang nag-e-exist ang mga nilalang na ito. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong video, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa kabila ng mga claims at di umano'y mga sightings ng extraterrestrial beings na bumibisita sa ating planeta, hindi pa rin tayo nakakakuha ng kumpirmasyon mula sa mga eksperto kung may katotohanan ba ang mga nababalitaan natin tungkol sa mga aliens. Ito ang dahilan kung bakit maraming mga conspiracy theories ang nabubuo sa isipan ng maraming tao. Marami ang napapaisip kung nagkakaroon nga ba talaga ng cover-up tungkol sa katotohanan. Ang U F O o Unidentified Flying Objects ay mga hindi matukoy na lumilipad na bagay sa kalangitan na pinaniniwalaang space shuttle o sasakyan ng mga aliens. Ayon pa nga sa prominenteng U F O hunter na si Scott Waring, naniniwala siya na hindi lamang bumibisita ang mga aliens sa ating planeta. Ang nakakagimbal na pahayag ng sikat na U F O hunter, ang mga aliens ay naninirahan pa kasama natin. Ang iba pa nga sa kanila ay mga sikat na mga artista o maaaring mga leader pa ng mga bansa. April twenty twenty-one, naglabas ang Department of National Defense ng tatlong misteryosong video footage mula sa U S Navy ng mga U F O na maging sila. Aminado silang legit video footage ang mga ito kung saan makikita ang mga kakaibang bagay na lumilipad. Marami mga spekulasyon at haka-haka ang lumabas nang ipakita sa publiko ang video footage na ito. Subalit ang head na mismo ng isang classified program sa United States ang nagsabi na posibleng hindi lamang tayo ang form of life sa buong universe. Ayon kay Luis Elizondo, isang U S Army Counterintelligence Officer, wala pang naiimbentong kahit anong teknolohiya ang pwedeng makatapat sa unidentified flying object na namataang lumilipad sa footage na inilabas ng D N D.
Roger. Uh, they're troubleshooting as soon as I get uh,
Did you box moving target?
six zero two.
No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow. Look at that.
October nineteen forty-eight, nagkaroon ng di umano'y engkwentro ang mga U F O at ang U S Air Force. Ayon sa report, napabagsak ng mga sundalo ang isang spaceship malapit sa Clarksville, Kentucky. Ang lahat ng laman ng spacecraft at maging ang mga sira-sirang sasakyan na ito ay na-recover nila sa pangunguna ni Sergeant Lyon McDerson. Kaagad itong itinurn over sa Wright-Patterson Air Force Base sa Ohio sa Estados Unidos. Naging top secret ang engkwentro na ito at hindi nga inilabas sa publiko sa ilalim ng tinatawag na Project Sign. Isang top secret investigation na gustong patunayan na mga unidentified flying objects na ito ay mga drones mula sa Soviet Union na nag-iispiya lamang sa military intelligence ng Amerika sa kasagsagan ng Cold War. Gayunpaman, marami ring mga scientists at mga experts sa programang ito ang naniniwalang totoong sasakyan mula sa ibang planeta ang kanilang natagpuan. Iniuugnay nga nila ito sa mga sightings ng U F O na nai-report ng mga witness noong May at September ng parehong taon sa Haddonfield, New Jersey. Kalaunan ay ipinasira ang mga ebidensyang ito sa utos ni Lieutenant Colonel Nathan Twining. Nakuha nila ang sixty-eight boxes mula sa spacecraft na ito. Subalit ang box number twenty-four na di umano'y naglalaman ng katawan ng namatay na alien ay biglang nawala. Kalaunan ay lumabas ito sa publiko at lalo pang nagpatibay sa espekulasyon tungkol sa existence ng buhay ng mga alien sa ibang planeta. Narito ang nasabing video footage ng di umano'y box na naglalaman ng katawan ng nasabing alien at nagtataglay pa ito ng selyadong dokumento mula sa U S Air Force. Ang nakakagulat pa, ang pangyayaring ito sa Clarksville, Kentucky ay halos isang taon lamang mula na magkaroon din ng U F O sightings sa Roswell, New Mexico. July nineteen forty-seven, isang kakaibang bagay ang natagpuan ni Mac Brazel sa kanyang rancho. Dinala niya ang bagay na ito sa stasyon ng pulis pero wala ring ideya ang kapulisan ng Roswell.
Matapos nga ang tagpong ito, kumalat na ang balitang ito ay posibleng parte ng isang U F O. Nabansagan na nga ang pangyayaring ito bilang Roswell Incident. Agad namang ipinaliwanag ng U S Air Force na ito ay isang military weather balloon lamang. Sa kasagsagan kasi ng Cold War, naglungsad ang U S Air Force ng top secret program na tinatawag na Project Mogul. Ito ay naglalayong mag-launch ng mga hot air balloons na may mga device na may kakayahang makinig sa Soviet atomic test upang malaman din nila ang galaw ng U S S R. Nagkataon namang nawala sa kontrol ang isa sa mga military weather balloon at aksidenteng bumagsak sa lupain ni McBrazel. Sa kabila ng sinabi ng U S Air Force, marami pa rin mga tao, partikular ang mga nakasaksi sa lumilipad na bagay na ito at ang mga nagsasaliksik tungkol sa mga aliens na nagsasabing mayroon talagang cover-up na nagaganap kasabwat ang gobyerno ng Amerika. Dahil ayaw nilang malaman ng mga tao na totoong meron talagang aliens. Sinasabi nila na posibleng may katawan ng alien na nakuha ang mga militar sa bumagsak na aircraft na ito at pilit lamang itong itinatago. Aabot sa isandaang katao ang di umano'y naka-witness sa insidenteng ito at na-interview ng mga nag-aaral tungkol sa U F O at mga aliens, kaya naman binansagan din ang Roswell Incident bilang the world's most famous U F O claims. Buwan ng Setyembre taong kasalukuyan, isang kontrobersya naman ang bumalot sa Kongreso ng Mexico dahil sa inilabas nilang mga katawan di umano ng mga aliens. Sa isang presentation sa U F O hearing sa Mexico City, inilabas ng Mexican journalist at longtime U F O enthusiast na si Jaime Maussan ang dalawang maliliit na katawan na nakalagay sa dalawang briefcase. Sinabi niya na ang labi na ito ay not related to any form of life on Earth. Ipinakita niya mga ito sa mga politiko ng Congress hearing at sinabing natagpuan ang mga alien remains na ito sa bansang Peru noong twenty seventeen. Dagdag pa ni Maussan, ang mga specimens na ito ay isinailalim sa carbon dating ng Mexico National Autonomous University at napag-alamang one thousand years old na ang labi na ito. Sa ngayon ay inuulan nga ng kontrobersya at kuryosidad mula sa international media at mag-isang taong bayan ang claims na ito. Pinabulaan na naman ng Peruvian Culture Minister na si Leslie Ortega ang claim na ito at ayon sa kanya, walang institusyon sa South America na naka-identify sa naturang remains. Natanong din niya kung paanong nakalabas sa bansang Peru ang naturang specimen. Gayunpaman, ayon kay Maussan, maraming kritiko ang naglabasan dahil sa kanyang mga pasabog sa Kongreso sa hearing sa Mexico City. Subalit wala ni isa man sa kanila ang makapaglabas ng counter evidence upang pabulaanan ang kanyang mga claims.
Sa dinami-dami ng mga sightings ng mga U F O at alien, bakit nga ba tila mailap ang kasagutan? Mas marami pa nga ang kontrobersya, kuro-kuro, espekulasyon kaysa sa kasagutan. Hindi ka ba talaga nagtataka? Para sa mga taong naging saksi sa mga pangyayaring ito, hindi mo maiaalis sa kanila na paniwalaan ang kanilang nasaksihan. Subalit para sa mga taong to see is to believe, mahirap din namang paniwalain sila sa mga bagay na hindi nakita ng kanilang mga mata. Isa lang ang sigurado, maraming mga bagay at pangyayari ang mananatili pa ring misteryo hanggang ngayon. Tayo na lamang ang mamimili kung paniniwalaan ba natin ang mga claims na ito o hindi. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Muli ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.